Okay, next destination namo ang ano yun, Botanical Garden, Newtown Plaza Hotel dire. So naa na sila pay parking. Pay parking ha, or naay parking fee. Pwede ka mag-park dire sa ilaha aron makapark. Pero bayaran lang. At least ano ang ilang lugar dire. Safe po di mo ang sakyanan. Ang botanical is nasa Pikas. Oh, makita sa dole. Yo, botanical oh. Botanical Garden. Pila is life, man. Guys, sulod nami diri sa Botanical Garden. Unang bungat, hagdan agad. Wow, wow, wow. Hanggang nga sila poinsettia diri. December flower.
Ah, diri oh, gwapo diri oh.
Lights lang diri, no?
Oh, lights lang jud. Uy, mahal, uy, mahal kay para ba atong background.
Si
Kita lang daw, wala sila.
oh, souvenir shop. <laughs> Hi. Budol time. Budol time.
Tila do tani mo. Me, tila go tani mo. Tila tani mo.
Asa imong tilawan? Asa na?
Gabi ata ni, di French fries.
Pila.
Taro, 50.
Hala, kuya ko ano, uy. Papalit na kay Happy oh, kay Pink.
<laughs> Sige na be, try to ano be. Ay lang ma'am ha. May ano kayo ma'am? May ref magnet kayo nakalagay na botanical garden. Oh, ito na yung botanical. Ayan, ang daming flowers. <laughs> Ayan, mga tapos, noon. So, imbis na magpicture, magpapyan ni noon.
Harap diri, tanaw diri oh. Dali. Wala sa sila star.
Okay, nami diri sa isa sa sikat na street diri sa Baguio City, ang Session Road. Grabe kahayag. Ana? Grabe ang ilaw dito, man. City lights at night in Baguio City. Session Road.
Di ba nagbuhay mong GoPro sa una ya, di ba?
Ah, lahi man. Oy, may something strange na na-check natin, no? May itong character doon.
Oh, harap oh. Harap.
Batang 90s lang ang nakakaalam. <laughs>
Pikachu! Absabel! Good.
Ay, sus, ay. Nice one. Kasi gusto magkuhan.
Pwede na naman naka, oy. Ay, wala ka ata kita lang nila Happy.
Kasi gusto mo testing kay San Pedro.
Miggy, si Miggy, si Miggy.
Lamin na yung empanada nila.
Si Miggy ba? Bata, bata, uy, bata. Ate! Bye-bye.
Last one, last one, man. Last one, man. Yeah. High five. Okay. Bye-bye.
Ayan, bye-bye ka na. Yan ang barbecue. Huwag hawak, Miggy, ha. Huwag mo na hawak. Ito isa sa barbecue.
Okay, third day na namin dito sa Baguio at aalis na kami. Shout out lang namin tong transient na narentahan namin. Dalawa yan pero sa baba kami. May parking space, malaki parking space.
Okay, magpicture si Ma.
Glass door. May mga sofa.
Napay mga charger dito.
TV with wifi. Tapos may master bedroom. Yan. Saka may ano pa, may deck sa taas. Cabinets, then electric fan. Walang aircon tayo dito, walang aircon.
Ay, dili daw.
Tapos dito rin, may dalawang pintuan dyan. Pero ito yung ano, may tatlong double deck. Saka may electric fan. Isang electric fan pero kasya na yun lahat. Yan. Tapos may CR. CR with shower. May heater. Yan. Guys, alis na kami dito. Pupunta na kami sa isa pang destinasyon sa Baguio.
Maoy pa more. Maoy pa more. Wani taklob ko. Go, go. Go, taklob go. Taklob.
Sa karon nagabiyahe mi sa 204 Halsema Highway paadto sa second highest point.
Niagi namin sa boundary sa Baguio, Benguet. Medyo ano na akong nalungkan.
Bungol ka kaya? Ganina pa dito sa baba.
Ganina pa? Oo. Medyo bungol na mi, mabungol na gamay. Kay saka na altitude level. Dito na mi sa toll gate sa may Baguio Bontoc. National Toll Gate sa Baguio Bontoc. Toll gate siya pero wala siya bayad. Ayun na! Atok Bontoc! Oh, tugnaw na! Wala nang day ice ang kamot. Nagiitang driver. I love Ambassador.
What's up, guys? Naa mi karon diri sa ano.
Atok Benguet. Atok Benguet.
Tingog pud mo.
Wow!
Yeah.
Hello vlog! Welcome to my guys!
Yeah.
<laughs> Kaya tulog.
Tulog. Natulog si Kuya Daniels.
Para siya makasuka.
Kay basi daw magawas iyang kinaon.
Aron makauli yun ta dyan sa way suka si Daniel.
Eh, naa na ta diri sa Atok.
Quality out ato.
Woo! Atok Benguet. Oh. Atok Benguet na ta, Atok Benguet.
Hawa o ang mga melon no, nagtibay-tibay na.
Pag pinakatumoy na yun.
Oh, punta na ako, kita na to. Kita na mo! Woo!
Oh, may sikat, may sikat. Oh, bike sila yun, oh. Diba?
Parking.
Parking, parking.
Bakante isa, may bakante isa.
Bakante isa daw.
Bakante isa, may bakante.
Okay.
Oh, di po ron.
J4! Andito na kami sa puntahan mo! Last, naa ta diri karon sa second highest point diri sa Atok, Benguet. Second highest point in the Philippines.
Asa si Mickey?
Tar, wala ka na jacket?
Mickey! No, I'm strong.
<laughs> May jacket lagi ka. <laughs> Wala jacket ay. Ilan eh? 2,200? Mickey, kumusta? Lamig?
Grabe ang lamig!
Matawa ako, guys. Matawa.
Matawa siya.
Lamig kayo.
Kay dati, ginatanaw lang namo ni sa mga vlog nila J4, nila A-Ports, nila Jeric. Karon naa nami diri. <laughs> Oh. Ayan na si Par J4 oh. Ara na to sticker.
Ano yung kwarta ko?
Eh, manaog ta diri sa ilalim sa view deck. May CR sila diri na po mga kananan dito.
Ay, si Mama.
May mga souvenirs ug mga kananan. Tara, kuba ta.
Tuwing kailan yun, kuya?
Daming vines oh. 1, 2, 3. Ay, isa pa. Ano lang. Okay. 1, 2. Isa pa. Ayan. 1, 2. Ah. <laughs>
Thank you.
Okay na? Kabalo mo kanong ina kabugnaw diri. <laughs> Kaya na ay nagdala og habol diri.
Happy. Happy alcohol. So cold yun.
Daghan kay gulay diri no, klase-klase. Dati oh, zucchini mura siya og pipino <laughs> og itsura. <laughs> Broccoli 100 per kilo only.
Gisalaga.
Kape. Oy, XR. Yo mo sa XR oy.
Kapoy ako. Ano no?
Oh, wala. Abot dito yo. Oh. Bato sa ko, ano na sunod. Hinay, hinay, hinay ha. Daghan kay sila mapalitan diri.
Ano, sige,
Gusto mo.
Kano din to? 150.
Oo.
Budol.
Budol.
<laughs> Budol. 100 lang naman.
Okay. Alright, naa ta diri karon sa landmark sa Baguio City. Dili jud kompleto inyo pag-abot sa Baguio kung wala ninyo ninatuan ang Lion's Head. Ang Lion's Head is connected siya or makita siya sa may Kennon Road. Ang problema is hindi accessible ang Kennon Road galing ng Manila. So kailangan sa Marcos Highway mag-agi kay naay mga dalan diri na gina-repair. Tungod ato daw sa mga landslide. Baguio City, man. Okay guys, so diri na naghuman ang atoang vlog for our Baguio adventure. Salamat kayo sa inyong pag-uban. Kita-kits ulit. See you soon.